Hey, good morning everyone! Mga sis, mga langga, here we are. This is Simply Jackie. Uh, for this video, magluluto ako ng ating ulam na salmonite na paksiw. So we have our ingredients. Meron tayong tomatoes, onions, onion leaves, uh, bawang, um, ginger, konting suka, at uh, toyo or or sauce, no? So here we are. Alam kong simpleng ulam lang ito, yung paksiw na salmonete, pero patok na patok sa panlasa ng ating mga um, viewers na mahilig kumain ng isda. So here we are. Nag-ano na siya, nag-boil ng ating isda ngayon. So, salmonete, ito ay isang maliit na isda pero masarap ang lasa nito. So here we go. Ang ating isda na paksiw ay nag-boil na, oh, nag, uh, nagabukal na siya. So, takam na takam ito sa mga mahilig sa paksiw na isda. Siguradong pasok ito sa inyong mga panlasa. Paksiw na salmonete. So, malapit na maluto ang ating paksiw na salmonete. Ito yung ating ulam ngayong tanghalian. So, mahilig talaga ako kumain ng mga ganitong uri ng isda na ginagawa nating paksiw. Masarap siya. Although na maliit ang ating salmonete, pero siguradong masarap po ito. Ayan, malapit na po. Lagyan siya natin ng kunting oil para maging malasa. Ayan. So, malapit na natin. Uh, malapit na siya maluto, mga sis. Masarap, mas malasa pag ma- i-combine natin yung kamatis at yung konting vinegar. So, konti lang nilagay ko na vinegar. Konti na lang yung naiwan na sabaw. Ayan. So, siguradong masarap yung ating paksiw dahil merong kamatis at uh, vinegar na combination. Yung bawang, yung um, onions, yung ating um, onion leaves, ginger, at kamatis. Ito yung mga sangkap na nagbibigay lasa sa ating paksiw at siguradong um, matakam-takam yung ating ulam ngayong tanghalian.
Mm-hmm. Pwede na natin tikman ang kanyang sabaw. Yung konti na naiwan na sabaw sis at siguradong uh, malasang malasa yung kanyang um, sabaw. So, pwede na ito. Konti na naiwan na sabaw sis at kailangan na nating uh, patayin ang, ang kanyang apoy. Ayan na po. Thank you for watching. Bye!